Hello, good morning. Maglilinis na naman ako ng sasakyan. Good morning sa inyo lahat. Ito na ang trabaho ko. Pag minsan linis-linis ng sasakyan. Kailangan malinis. Kailangan maglinis. Ah, kasi, ay, hirap. Ang dami dagta ng mangga, oh. <clears throat> Para mm, maglinis tayo. Bukas pala itong pintuan. Toto. Oh, to, good morning.
Oh, ito yung naglilinis niya.
Oo, ako tagalinis nito. <laughs> Walang biyahe?
Biyahe pala po.
Ah. Ay, Ginoo. Ayan, malinis na. Ayan, Ma, oh. Matuwa ka na dito at palagi ko ito nililinis. Oh. Diba? Ay, mga lola, mga lolas, mga lola, mga lolo. <laughs> Oh, mag-exercise tayo. Maglinis-linis tuwing umaga. Oh. Kalimutan ang mga problema. <laughs> Maging masaya tayo. Oh. Di ba? Maaliw ang mga isipan natin na, na gumugulo sa ating isipan. Ah, Ayan. Magmahal na araw na. Kailangan magdasal na tayo. Iwasan na yung mga problema na nakakagulo sa isipan natin. Hmm, maging masaya tayo. At magmulay mo ng mahal na araw. Oh, oh, di ba? Ayan oh, ang dami na namin halaman. Oh, namumulaklak na yung ano namin. Hmm. Malinis na yan.